T- T V? T V?
T V, T V, boss, T V.
Ah, shout out po sa mga kamag-anak dyan sa probinsya.
<laughs> Manawagan ka, boss, manawagan ka.
Ah, si- yung kalabaw ko po dyan, huwag niyong pabayaan. Itali niyo tuwing umaga doon sa damuhan, sa may puno ng mangga, malapit.
Mm.
Tapos pagka tanghali, palublod niyo po sa ano, jilugnak tinuang.
<laughs>
Tapos sa hapon, ah, iuwi niyo po lagi. Huwag niyo pabayaan yung kalabaw ko ha.
Ah.
Ma! Pakabait ko dyan, ma!
Eh, yung kambing, yung kambing.
Me!
<laughs>
Kaya ka marami tamo, me! Artista na ako!
Hey!
Elvievlogfamily po, please support. <laughs>
<laughs> Sabi, sabi ganun.
Sabay si Gwen.
<laughs>
Ito ba ang problema ko
Yun, isang mapagpalang uh, umaga po sa ating lahat mga kalingap. At ngayon po ipapasyalin po natin sila dyan. At uh, ito po mga kalingap, dahil po nilang mga alagang manok dito, mga panabong. Nag-iingay. <laughs>
Ano lang, magtika sa kapagong.
So yun po mga kalingap, at uh, dito po tayo ngayon sa bahay po nila Nanay Gina. Eh, kumusta po kayo ngayon, Nanay Gina?
Ito, mahirap.
Ah, marami kayong alagang mga manok dito ah.
Hindi sa amin yan.
Ay, itong kalapati, kanino po ito? Alaga dito kalapati na Gina. Medyo madilim pa yung bahay po nila Nanay Gina. Ito, hindi pa makita si Nanay Gina, kulay itim pa yung suot niya. <laughs>
Ano nga, nakiki ano lang kami dito, nakikitira lang kami.
Ah, pero sa itong bahay sa inyo na ito Nanay Gina, no?
Eh, ito, pinagawa to ni Kuya Buddy kasi ano.
Ah, go. Ito pala din ano, project pala ni King Buddy.
Saka yung ano, di ako makatrabaho kasi yung anak ko, inaano ko, nag-aaral anak ko.
Oo, oh, naga...
Ang hirap nun. Diba, may anak ka, babantayan mo dapat, diba?
Oo.
Kaya nga sinasabihan ko si Ja- Jar, ay yung anak ko, dapat nag-ano ka. Hindi naman niya maintindihan ba? Kasi naintindihan ko siya kasi bata pa siya eh. Hindi pa siya, hindi niya maintindihan.
Oo.
Magtrabaho siya agad, ganyan hindi niya maintindihan eh. Kaya nga ang sitwasyon ko, mahirap.
Hmm. Oo, mahirap po talaga. Kaya kalagayan po nila Nanay Gina.
Kasi ako, sabi ko nga sa kanya, kung ako lang may trabaho, walang problema.
Oo. Kung malakas-lakas pa lang sa ano, Nanay Gina.
Ako nakaka... Hindi, nakakaintindi ko kasi ako, nag-aral kasi ako.
Oo. Anong, anong natapos niya, Nanay Gina?
Commerce.
Ay, commerce. Major in?
Management.
May major in management ba?
Kaya nga yung anak ko, gusto ko rin mag-aral.
Oo.
Kaso mo nga, sabi ko sa kanya, pinapaliwanag ko, mahirap mag-aral.
Hmm, naku.
Kasi ako dati, binibigyan ako ng tatay ko baon, ganyan, di ba, pag nag-aaral ka baon.
Hmm. Saan po kayo nag-aral na Nanay Gina? Anong kolehiyo niyo, anong pangalan po ng school niyo po noon?
Ate College.
Ano, Nay?
Dito sa Makati.
Ah, Makati College. Eh, isang kilalang eskwelahan din po yun, Makati College na yun.
Oo nga. Oo, ma makilala yan doon sa Makati.
Oo. Ano alam niyo ngayon na Gina?
Wala nga eh. Wala kami ulam. Nagkita wala kami ulam.
Tsaka hindi, hindi kayo binaba kayo dito na Gina kagabi?
Nana?
Binaha kayo dito? Lakas ng ulan kagabi ah.
Ha?
Ang lakas ng ulan kagabi.
Di, may ano dyan, yung kanal maagos pag
Ah, may maagos. Kasi dito, dito kasi oh, putik-putik.
Pag iyan na ano, pag iyan na napuno, yun.
Hmm.
Nagbabaha na.
Pero hindi naman po umaapaw. Oh, may time din na umapaw yung sapa na yan.
Di ah.
Ay, hindi. Hmm.
Hindi pa naman maapaw, di namin naabutan.
Ito mga kapitbahay mo dito na mga kamag-anak niyo itong mga to?
Binigyan nga lang kami kahapon ng ano eh, bumili ko na kami. Wala kaming kapera-pera eh. Kaya nakabili kami sardinas.
Hmm.
Wala.
Oo.
Hirap eh.
Kaya lalo pag walang trabaho na na Gina.
Sabi niyo kasi kayo, naghihirap kayo, kaya hindi rin namin kayo maano.
Ano eh.
Sabi ko, naghihirap. Pupunta nga kami dapat kay Kuya Buddy.
Oo.
Saan ba kayo galing?
Galing pa kami sa bahay nila Renjie. Pero itong kuryente nyo na, uh, solar to o electric?
Wala, nilagay lang.
Ah, solar.
Nilagay lang yan ni ano, ni Kuya Renjie. Kaya solar, naawa nga sa amin dahil wala kami kailaw.
Ah. Oo, kasi madilim. Wala rin bintana. At sa, wala rin bintana na Gina?
Ito eh.
Ay, hindi nga lang binubuksan.
Kamaano na nakasunod.
Ay.
Pinapabuksan nga yan.
Oo.
Minsan, nakabukas yan.
Hmm.
Ayoko lang buksan. Nakasilip eh dyan eh. Sa pinaka.
Ah. Kaya pala.
Oh, pasensya na, hindi kita mapatuloy ah.
Okay lang na Gina, walang problema. Napakabait po talaga ni Nanay Gina. Naalala pa po tayo mga kalingap.
Oh, buka muna dito.
Ay.
Wala.
Salamat na Gina. Yan. Bigyan tayo ng umaupo ni Nanay Gina. Sa dito na rin pala kayo na nag...
Magsasaing. <laughs> Hoy, magsasaing na ako ah.
Ah, sige po.
Kasi baka ma-ano ito.
Ah, baka mamaya biglang lumakas ng ulan.
Kaya naumpisahan ko na kasi.
Oo.
Umpisahan ko na.
Hmm. Di, na, di ba sa yung kahoy, Nay?
Hmm, ewan ha. Medyo. Ay, hindi yan.
Hmm.
Kasi yan, dyan lang.
Ah.
Hindi naman yung gaano. Siguro nababasa ko.
Oo, oh, yan.
Tag-ulan kasi eh.
Kaya nga eh. Lalo kagabi, lakas ng ulan.
Nahirapan nga kami dito eh.
Hmm.
Mahirap ang ano, mahirap yung wala kang sariling bahay.
Oo.
Ano. Pero kung hindi naman ano, makikisama ka.
At least may sarili niyo na rin to. Oo, yung mga nasa paligid. At least ito, sarili niyong bahay, itong titirahan niyo ngayon.
Di na, ay, ito lang.
Oo, yung bahay. Pero lupa, hindi.
Pero yung lupa, ewan ko. Ba ito mga to eh.
Hmm.
Kasi ano yan eh, mga nagsisimba. May unawa rin sila.
Hmm. Ah.
May unawa sila.
Ano kayang binili mo ngayon?
Kaya kami naman nagtitiis lang kami. Nagtitiis, ang hirap sa kalsada eh. Katulad ngayon, tag-ulan, lalo. Naranasan na namin.
Kaya nga na eh.
Ang tagal namin sa kalsada, akala mo, halos. Yan si Dar, lumaki sa kalsada yan, sabi sa'yo. Kaya nga kay John, naawa ko sa anak ko.
Oo. Oo.
Kasi nga ano siya sa mga kapatid niya, yung mga kuya niya, inaano niya.
Oo.
Parang hinahanap niya ba? Mm.
Ilan, ilan ba sila magkakapatid nila dyan?
Tatlo.
Hmm.
Mga kuya niya napahiwalay.
Hmm. Si Jan ang bunso.
Ako, mara ako naman, marami kong kapatid talaga, pito kami.
Oo.
Kaya sabi ko, baka itong bata na to, parang ako itong inaano, di ba? Pag may kapatid ka, inaano mo.
Oo.
Inaano.
Ini iniisipin talaga.
Tapos nag-aral pa ako, sanay ako sa mga klase.
Hmm.
Kaya ako, ano ko sa, parang inaano ko ba na, sanay ako na parang may kasama, ganyan.
Oo.
Ganun siya siguro, pinapares ko siya sa akin, baka ganun daw siya sa katulad ko.
Hmm.
Diba, ano pala siya, kailangan pala.
Apa?
Hmm. Di ba kayo nakasagsag dito?
Antay lang po natin. Eh, kinukumusta kayo ni Renjie?
Wala naman kami.
Sabi, punta niya natin si Gina, kumustahin natin, sabi ni Renjie.
Nagulat ako eh. Wala, hindi sila nakaano. Ano araw na ba ngayon? Lunes na yata.
Ay, walang klase ngayon eh.
Ha?
Walang klase ngayon.
Linggo ba ngayon?
Eh, Lunes. Pero walang klase ngayon.
Hindi sila nakapunta kahapon.
Sa,
Yung may pupuntahang meeting, hindi nakapunta to.
ah, uh,
Ano
ngayon nag-declare sila ngayon na walang pasok ang N C R. Kasi kakani, paggabi, lakas.
Meron silang aatinan sa ano eh. Alas nuwebe pa nga.
Hmm.
Nakalimutan.
Nakaligtaan nyo na. <laughs>
Masama kasi pakiramdam ni John eh.
Oo.
Kaya ano yan, masama pakiramdam niya. Tingnan mo, oh, kailangan kasi ito. No? Mahirap magpaniyan.
Maano talaga, ma basa eh.
Mahirap na tumingin.
Hmm.
Kaya nga nilalagyan ko minsan ng ganito eh, plastic.
Guma kayo, Nay.
Ha?
Guma.
Pwede. Ayaw nga doon. Ito na nga lang eh, parang ano. Lalo kong naguluhan.
Hmm.
Alam mo dati, kami, bagyo.
Ah.
Kami ang pumunta sa kanila eh. Kami pumunta kala L B ngayon, baligtad na.
<laughs>
Sila na pumunta, ba't nagkaganon?
Kaya na, na, inaalala niya ni Renjie kagabi. Yung, yung malakas ng ulan, kumusta na kaya sila Nanay Gina, sabi niya. Kaya kanina sabi niya sa akin, tara punta natin, bisitahin natin sila.
Ah.
Sabi niya sa akin, kaya pumunta kami ngayon dito.
Naalala kami ba?
Oo.
Sabagay, mabait naman si Kuya Renjie.
Oo. Kasi sobrang lakas ng ulan kagabi, kaya inaalala niya.
Nilala, nilayo naman si John, masama pakiramdam ni John eh.
Sabi niya, baka bumili siguro sila. Sayang itong motor na ito na Gina, oh. Kaya yung motor yan.
Ewan ko, sira na.
Yan, sira na, sayang. So yun po mga kalingap, ah. Nakapanay po natin kanina si Nanay Gina. At uh, kawawa naman po yung kanilang kalagayan. At uh, nahirapan din po siya sa pagluluto, gawa ng uh, basa po yung kahoy. Tuloy po natin suportahan ang ama ng Kalingap, si Valsantosmatubang, Ate The Vlog, Kalingaprab. Siyempre po ang iyong abang likod, ah, Kalingap Para Kapa. God bless po sa ating lahat. Bye bye po.